Wag! Wag! Puti!
Hmm? Saan ka pupunta?
Laglag ba?
Ha?
Dito? Laglag ba? Duty.
Guys. Huwag ka sumuksok dyan, mamaya may ahas dyan! Tayo!
Mala?
Tumayo ka dyan, mamaya may ahas dyan, nakatago. Bilis! Huwag ka nagpupunta dyan sa pilapil at mamaya may ahas.
Dito? Ah, hotdog?
Ganda ng kalangitan.
Dito?
Hala, ano ba yan? Ang usok.
Tutok ba? Da, la, ma, kalibo, kiliguan.
Ay, nako, kung ano-anong ginagawa. Tara na sa kubo. Bilis!
Tika ah.
Iwanan kita dyan, may mumu dyan.
Mala.
Anong wala? Bala ka. Kainin ka ng mumu dyan. Sige. Hindi ka na.
Bebe.
Yan guys, ang aming sibuyas. Pare-parehas ang laki.
Puti. Kat. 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 Lalami.
Bibita ka na guys. Maglalaman na sila.
Lani.
Lalaki ng puno.
Lani.
Dito lang yan guys, sa bukid. Hindi ka na.
Bakit?
Doon na tayo sa kubo.
Uwi ko ba?
Apo. Uwi na tayo sa aming kubo.
Mami.
Grabe, oh, nakakatawa. Oh my, may laman na. Lalaki ng puno guys. Bilis.
Pagod. Me! Pagod ako!
Pagod ka na ba? Ayos na, lakad na. Takbo ka kasi ng takbo.
Tutut.
Yan ang batang magbubukid.
Daig.
Lumaki na dito yan guys sa bukid.
Alaglag dito.
Oh, nagyayabang pa. Ang batang lumaki sa bukid. Anong pangalan ng batang lumaki sa bukid? Anong pangalan mo daw?
Bukid.
Anong pangalan mo?
Bukid.
Hindi, yung pangalan mo ano? Tara na.
Hindi saki. Ikaw?
Wala naman tsaki na.
Wala na. <laughs>
Baho naman yan. I-spray siya guys.
Kad.
Kabaho naman pala, kasakit sa ulo. Kabaho pala yan. Sakit sa ulo. Sige, matusok ka niyan. Baho.
Pa.
Yan guys, nag-i-spray naman siya ng pang-insekto para hindi tamaan ng ating sibuyas. Yan. Ganda na ng ating sibuyas. At ito naman guys ang aming munting kubo. Munting kubo. Nandito pa yung ano.
Dut pa. Me. Dut pa.
Yan guys, hanggang dito na lang. Ano naman to?
Daddy. Me. Inum. Inum.
Dali.
Adali pa.
Opo.
Bindo pa.